Yan mga matik, dito sila nagpapalipad na saranggola dibuntot. Yan mga matik, yung dibuntot natin na maliit, na yung palikpik niya nasa baba. Ayan mga kamatik, eh, yung dibuntot natin na maliit, mga kamatik, yan. Yan ang pagkaibahan, yung malaki nasa gilid, sa taas. Ito maliit, nasa baba naman. Ayan. Ayan, yan yung nagpapalipad na saranggola mga kamatik. Ayun. Ayan mga kamatik, dalawa sila nagpapalipad na dibuntot. Ayan. Yan yung mga gawa natin mga kamatik na mga saranggola. Lahat lumilipad mga kamatik. Dahil sobrang liit. Hindi natin makita. Ayusin natin tong isa. Ah, ayusin natin! Para mapalipad mo. Yung mga kamatik, ayusin natin yung kanyang dibuntot dahil sa nahirapan siya magpalipad. Simple lang yan ayusin mga kamatik. Aya! Dito ka, dito ka. Hindi niya mapangat mga kamatik, titignan natin. Ah, okay. Okay naman. Umiikot ba? Ayan, tingnan natin. Hihilahin ko lang ha. Ah, sa kabilang ikot. Ah, okay. Okay, nakita ko na. Ikot mo. Yung mga kamatik, kung titignan niyo, pagka hinila mo siyang ganun, sa kumaano siya, kumakaliwa. Ngayon, ang gagawin diyan mga kamatik, diyan ka lang. Ang gagawin niya, pipisilin mo yung bandang kanan. Ito mga kamatik, tuturo ko sa inyo para alam nyo kasi pagka ganyan, ayan.
Pagka hinihila nyo mga kamatik, ay kumakaliwa. Ngayon ito pipisilin natin. Kaya pipisilin ko mga kamatik ha. Kailangan dandahan lang. Yan mga kamatik, okay na. Okay na yung pisil. Kaya paliliparin natin uli. Ayan. Larga mo lang, larga mo lang. Larga. Ayan. Mga kamatik oh. Pagka hinila nyo na siya, hindi na siya kumakaliwa. Dahil sa napisil na natin yung kanyang kawayan. Ganun lang po kasimple. Paliparin itong mga ginawa ko sa saranggola na di buntot. Ayan siya oh. Larga mo lang. Yan, larga mo, larga mo lang. Larga, hila. Yan. Larga mo, tapos hila. Yan. Larga, tapos hila. Para tumaas agad. Yan mga kamatik, ganun lang magpalipad ng saranggola. Huwag mo masyadong bibiglain. Sakto lang. Pagka binibigla yung hatak mga kamatik, hindi aangat yan na kusa. Dandahan lang. Medyo mahina lang yung hangin. Ayan, ganyan lang mga kamatik paghila niyan. Para hindi kagad masisira. Kasi pagka hinila nyo na biglaan, masira yan mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa wala na hangin, ayan, paliliparin na lang natin to. Pagka malakas sa hangin, ayan na, malakas na yung hangin mga kamatik, sasabay ko na. Yan mga kamatik, yung inayos natin, lumipad na. Ayan mga kamatik, dalawa na sila. Ganun lang mga kamatik, pipisilin nyo na yung kanan, pagkakaliwa ang ikot. Pagka sa kanan ng ikot, pisilin nyo sa kaliwa para diretso yung lipad. Katulad nito, diretso na lipad niya mga kamatik. Oh. Yan mga kamatik, ganun lang ang pag-aayos ng saranggola na ginawa ko mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat mga kamatik, sa ibang araw naman. Ayan. Ayan mga kamatik, ang mga nagpapalipad. Ayan. Ayan. Ayan mga kamatik, salamat.